So, nakakasakay na lahat.
Nasaan na yun?
So, makita yung
Ano?
Wala nang yelo. Sabi natin.
Ano ba yun?
Wala na.
Nagbukas na lang isang gulong.
Ay.
Oh, pagalit.
Area ang aming
Bato. Sabay buto.
Ah, area ang aming sasakyan. Ha? Flat. Flat ang aming sinasakyan.
Ay, tawag na ay
Pakuha nga yung bag ko, miss.
Wala lang.
Nahihiya ako. Babaan kami.
Sige, madami na.
No!
Yung sa cellphone niya.
Sa akin na, oo, hindi na
Bakit yung ganito naman? Hindi natatago? Hindi, iba talaga yung...
Baka sabi sa inyo.
Kaya nga.
Mamaya ba? Nandun na sa loob, huwag ka na mag-ingay. Mabayaan mo lang yun.
Wala talaga kayong dalawa. Matigas talaga ang mga ulo niyong dalawa. Sige, yan na kayo sa damo.
Kusog ng ulan na eh.
Mama, wala ka dyan.
Patay na.
Ay, wala siya, hindi ito talaban.
Swerte pa naman balat mo.
Sige ko na.
Ay, ayaw mauwi.
Talagang, yung purpose niya pang pang rides tsaka pang dagat.
Oo.
Kasi hindi siya masyadong, kaya pag tumatakbo ka hindi masyado siyang magalaw.
<laughs>
Nabot na siya ng bagyo, ulan, <laughs> lahat sa kanyang <laughs> kakiyatan sa kanyang buhay.
Kiat Abi. <laughs> Hindi nagpirme. <laughs> Mama Abi. <laughs>
<laughs> Dahil <laughs> kiyat ang mama, kiyat ang anak.
Kiat. <laughs>
<laughs>
Kiat po ang anak.
So, andito kami ngayon sa
Silipan ng Tagalog. Tagalog na lang sa putol-putol.
Grabe pa sa gulong. Ang susunod.
So, yun guys. Flat ang gulong ng aming van na sinasakyan. <laughs> Shout out.
Ay, extra gulong.
Buti na nga lang guys, merong extra gulong sila dito. So, yan. Thank God naman.
Nabot pa ng ulan.
Thanks God. Malaking tulong talaga sa sa sasakyan ang merong extra gulong. So, ganyan, ganyan. So, look at this, the beauty of the mountain of the Caruray.
Ang ganda, oh, ang ganda ng puno. Nas, pabuelo pa lang tayo, pa-adyo, pa-adyo.
Then,
Ang ganda ng puno. Kailangan tumingin ng puno. Diba? Diba, unique siya. Unique siya.
Universe. Oh, mo universe. Unicorn. <laughs>
Yan, diba? Ganda. Baba mo pa. Sobrang taas ng bakante sa taas. Hindi, hindi pa nga ito ang ganung ano. Yan, ganyan. Ah, kasi yung damo. La.
Uy, may nag-agi.
May susunod.
So, nakikilala nyo ba yan?
Asa to dire?
Sino yan? Ang ating madam sa gawid.
Oh.
Ha, madam,
<laughs> May-ari ng gawin.
Madam sa
madam, madam
<laughs>
gawin daw.
Donya na yan. Kala nyo ba?
Sana all.
Hanggang ngayon, di pa rin pumapayat yan dahil masagana yan si Madam Donya. <laughs>
Si Madam. Madam Dang.
Ang ating Madam Donya sa gawid. Masaganang masagana. <laughs>
Masagana sa isda lang.
Hey, masarap yun.
Ko.
Ano lang ito?
Ay, si Maoy. Si Inday, Maoy. Kumusta ang ano? Kumusta? <laughs>
Nalibang.
Nalibang. Kumusta ang nalibang?
Nalibang ko dire.
Papa? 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 Do.
Yung in-order niya nakaraan sa ano, Manila.
Ay, may mo ba?
Para na yun.
Ito, ano siya?
Ayos ah.
Nasira ng ongpam.
Kung ka ba?
Okay.
Onggoy.
<laughs> Kung
Ong, onggoy. Sa episode natin ito.
Yeah.
ito yung mga kalupitan ng diskarte.
Hilain natin.
Kalupitan ng diskarte to. Para maitaguyod ang
Pero tulungan na lang. Degree ang kailangan. Saka mo na yung ano, ano ka ba?
yay! There na Marami.
Yung buwan. Di ba? Ikaw, mahirapan ka rin naman kung hindi ka nagtapos ng college, di ba?
Ang pinaglalaban.
Kasi pinangarap ko naman din talaga.
Hmm. Ha? Yun talaga.
Ilang years kami? Seven? So, ayan, nagre-reklamo siya.
Uy, mabigat pa naman yung bag.
Gusto lang naman daw niyang <laughs> umuwi ng isla. <laughs> At ang nangyari, <laughs> ginabi na. <laughs> Uh, time check, ten forty-five ng gabi. <laughs> Ang saya-saya, ang saya.
Tayo.
Saglit.
Ha?
Maglight ka nga saglit. Yung upo mo lang. Ha? Akin na.
So, what's up guys? Good evening.
Good evening.
So, we're here now in Gawid, Caruray.
Sana.
Nakarating na kami sa aming
Gawid, Caruray.
pinatutunguhan. Ito yung aming bahay dito sa Gawid.
Uy, large to.
So, yun guys.
Ah, sarap dito, ma.
Excited na yung aming mother sa regalo na aming ibibigay sa aming mga pamangkin.
Pamigay.
So,
Sa mukha mo, dapat sa
Wala na, bungkig na.
ayun. <clears throat> Ito na siya guys.
Bungkig na.
Uy, brief lang.
Excited pa yung mother namin. Hindi na namin na-surprise ang aming mga pamangkin sa regalo na aming ibibigay.
May brief.
Eh, si, si mother ang nagpauna-una.
So, I don't know anong naisip niya.
Mami.
Oh, sorry lang. Balik ko na na sa inyo.
Bungi.
Pero thankful pa rin kay kahit pa paano nakarating kami ng safe kahit na mahirap ang daan.
Sama.
Yun guys.
Si Tyson Tadiki.
Daming alam eh.
Nagsama si Berto si Ringkit ma?
Happy New Year!
O sa Rizal naiwan.
Umiyak kanina.
Yun, nag-celebrate ng
Hindi niya alam kasi na suma, ano, na bumiyaya ko.
Oh, this is Raylan Junior.
Tumawag si mama kanina.
And this is Adrian.
Nakita niya ako bigla umiyak.
And this is Nana. And Ate Joby, the wife of my brother. And this is my mother. And this is the cutest and smallest person in the world. Sheng, dali, come here.
Yung akin, oh.
Ni Tito, oh.
Yung akin, oh. Dito, dito.
Sheng.
Akin to.
Oy, Shing Shing. Oh, what is your name?
May ni Claro ako. Pambalo.
My name is my name.
Ah, nahiya.
Local. Hugasan.
Ay! Ay!
Anong oy?
Puno ba talaga yan?
Kanino ito?
Sana na oy, excited.
Oo, isang piraso.
O, bitbitin na ninyo.
Okay.
Kayo ng tito niya.
Pila-pila doon.
Parang natruma na ako eh.
Salamat, Shopee.
Shopee.
Salamat, Shopee. Ah.
Ano sa'yo? Ano sa'yo? Brief! Kasya sa'yo?
Oh.
Shing, astig ba talaga ng hairstyle mo ba?
Pinakita ko. Paano magkasya sa'yo to? Hindi man kasya yan.
Small na yan? Small yan?
Ko?
Huwag mo ko kilain.
Mga pinaglumaan mo? Wala talaga ako.
Eh, yun lang.
Gisik si Erickson.
Wala din damit.
Dalawang piraso ng brief. Gisik-gisik pa.
May galing si Rizal, may brief pa. Ako ay naging.
Sabi ko na nga eh, mas appreciated talaga yung ano eh. Underwear tsaka brief eh.
Tingnan natin kung anong magkakasya sa inyo.
Ayan na, ayan na. Nagbukas na si Santa.
Ay, no!
Wala nga akong damit. Dito din lahat yung damit ko.
Santa Claus? Are you?
Who are you?
Are you Santa Claus?
Kailangan ko din buksan. Wala akong damit.
So, tomorrow.
Palit ako.
Ay!
Ba't nakatingin?
Keep my...
Where's your million? Million.
Keep my...
Keep my words.
Keep my words.
Ay!
Ah, wala nga.
Wala guys, wala.
Wala, wala, wala.
Wala nga.
Huwag kayo mag-expect. <laughs> Magpalit na ako ng damit.
Ligo ko.
Alam niyo ba kung saan galing si tito niyo?
Buti na lang.
Galing Baguio.
Kaya nga, nakita namin sa post niya.
Hindi nyo ba alam kung saan ako galing?
Sa bahay niyo.
Ay!
Galing banyo. Hindi Baguio.
Banyo lang.
Stick ko talaga.
Siya tuwa. Ay, grabe.
Magsama man sana si Rose, si Rose.
Hindi siya galing Baguio, galing banyo.
So, our GoPro, Go, GoPro is palubat na GoPro. Palubat na.
Kaya ako din, magbibihis kay basa ko sa dagat.
Tama.
Wala kasama Hindi na lang siya nakasama.
Tama yan la.
Pugi ito talaga.
Ay, mas.
Hindi magamit natin yung plastic.
Oh, kaganda-ganda tas ilapag isda.
Oh.
Tajobe, ay tana.
Maganda.
Bag ni Shing Shing.
Sino yan, Shing?
Sanbik.
Ah, si Shing Shing.
Ha? Cellphone tayo, no? Wala cellphone.
Ay, ito.
Ako nga na matanda na, ginasaway pa. Kayo pa kaya?
Yaya, doon na lang gamit. Sige doon na. Yung sapatos, yung chinilas ka siya sa'yo.
Na.
Sapatos.
Wala ko. Kaano man dire.
Ay na si Lula nagbukas niya, yari kayo. Bungkag lata kay mana niya.
Oh,
Uy, thank you.
Sama na.
Naman.
Tinin daw.
Oo, di, iligpit mo yan lang.
Aray ko, puta rin. Isang dami lang.
Labahan ko dito.
Jingle bell, jingle bell. Ano ba magpalaki ng ano to? Palikpik to.
Saan? Wala na?
Paano ba magpalaki no?
Hala, wala.
Ewan ko. Push up ka lang.
Yoy.
Do it every day.
Oo, marami ka na sinulat.
Tingin daw sulat mo. Mm. Tingin ako, Sing.
Tagisarado man.
Sa barangay mo pa lang, sobra-sobra natin ito.
Oy.
Dagdagan mo kasi sila.
Uy, nakaraan dito.
Ay.
May mga pikoy yan dito nagdaan.
May mga?
Pikoy.
Oh, pigoy. Mayroon na talaga dito.
Dosi sila piraso.
Kulay green.
Dosi sila kapiraso.
Hmm, makita ko yun.
Papa! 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 Ate na na pikoy.
Ang tinin na pitoy.
Ito.
Ilan pigoy, Cheng?
Tayo na lang magbalat tapos regaluhan ulit natin.
Ilang pigoy?
Ano yung English ng pusa?
Bird.
Cat. Yeah, kagaling siya mo. Sabi niya. Nang English sa pusa, sabi niya, Nick. Nick, sabi niya. Hindi yung reaction ng mukha niya. Sabi niya, cat.
Oh, social. Mas maano pa sa akin mag ano ah.
Ano yung English ng aso?
No?
Ano yung English ng aso?
Alam niyo. Galing ah.
Dili talaga si Dili yan.
Bright.
Alam mo kung ano ang nangyari niya sa guro niya?
Nagalit.
Supervisor yan siya sa loob ng eskwelahan.
Resist ang ginabangan.
Ikutin niya yung mga kaklase niya. Sabay lapitan si mama pa silang tiyan.
Buntis pa ba yung teacher niya?
Ayo.
Na-stress. Nagpapalit ng dalawang linggo. Siguro na-miss niya si Sisi ulit bumalik.
Super visor yan.
Pagdating niya galing Galing siya sa school, wala siyang may isang lapis, may isang papel.
Ang galing lang, ano?
Pagbalik niya, may sampung lapis. Maraming papel.
Diskarte wala na.
Bueno.
Ano, nag-scatter ka?
Ginaganito niya yung mga kalas niyo. Sa akin yung ginawa.
Pero tingnan mo mga kinukuha niya, no?
Wala Fernando po.
Junior.
Kaya nga enjoy na enjoy si ano dyan eh, si Rose kanya eh. Angas oh.
Si Lola ang maswerte.
Ano mo na
Pinag-shopping ng apo.
Kaya panood namin.
Nga. Ay.
Si Lola.
Ito, ibabalot ko daw.
Si Gia yung kulot buhok.
Si kay, kay Nano to na.
Kanain na rin Gia, no?
Dito na.
Tita, yung aking tita po.
Sino yung mataba doon?
Ako pala, kano.
Kano po?
Wala na dito signal de.
Wala na. Ang
Bukas.
Uy!
Guys.
Hulog kasing.
Sana ko na.
Gihila ko Kuya.
Ay, sing, sing. Ayaw na, sing.
Naunsa man kasing hulog ka man.
Kung mga panlalakad kasi. Ako eh. May, may lako trakasoin? May, may lako trakaso?
Hindi naman malaria.
Hindi. U T I ko talaga.
Anong gamot sa U T I? Ba't di ka magpa-check up?
Kaya, ay, wala kang gamot. Ang kinakain nga namin ito, mamasubo kami ng isang araw, bili ng isang salop. Magkano isang...
Ubos na yung ano ninyo?
Makakuha kami ng Anim na kilo.
Ubos na yung rasyon ninyo?
Wala siya nagpadala pag
Naka,
kahapon, nagpadala kahapon si ano, si Lula Elba, one five.
Tito, taas. May vlogger.
Alam mo naman, kaya sa dagat eh.
Bakit dyan lang naman yun sa una, no?
Sabagay.
Oh, ti- tito, regalo ko.
Kami ni Kuya Toto.
Ha?
Si Tito
Ha?
Regalo ko.
Isubukan natin.
Sabagay, ulan-ulan yun.
Libo sa isang
Bigay mo na.
Salamat dito sa regalo na ikaw na iyong ibinigay sa akin. Ang sana man eh.
Binalik ko na lang sa kanya.
Numbers.
Pero kayo na lang. Enjoy niyo yung kawil bukas. An- ma- dapat maaga pa kayo, Mick.
Puyat na rin. Maaga ba dapat ka to eh? Maaga, alas alas siyete.
Hapon na magano, kawil-kawil.
Merry
Maulan na yan. So, what's up guys? Yun. Tapos na ang ating video for, to, for tonight.